Magandang umaga po sa ating lahat. Sumainyo ang pagpapala ng Panginoon, Panginoon Diyos ngayong umaga. Nandito po tayo sa ampalaya ni Paring Joel Bernal. At ating i-interviewin ngayon tungkol sa kanyang pag-aampalaya, uh, pag-aalaga at pag-harvest ng bunga ng ampalaya. Ah, marapat ko pong tanungin muna si Paring Joel tungkol doon sa mga bagay na ibig niyong malaman sa kanyang pagkatanim ng ampalaya. Ito po, ah, pare, mga ilang istaka ang ginamit nyo dito sa inyong balag?
Kuwan, bali two fifty ho, na
Ah, two hundred fifty. Yung pong alambre na inyong ginamit, mga ilang pong...
Isa't kalahating rolyo.
So, uh, thirty-five ang isang kilo, ang isang rolyo.
Nasa fifty.
Sa makatwid po ay mga sixty-five kilos. Yun po ang nagamit niyong alambre.
Mm.
More or less pare, uh, mula ng inyong itinanim ito, sa estimate nyo magkano na ang inyong nagagastos dito?
Mga sa thirty-five na ho.
thirty-five thousand. Aba, medyo may kalakihan din pala. Ah, pangilang pitas nyo na po ito pare ngayon, itong inyong ampalaya?
Pansampo.
Ah, ganun pala. So nagtanim kayo, anong date pare nung kayo nagtanim?
November seventeen ho.
November seventeen. So December seventeen, January seventeen, three months. So three months and ba mag-aapat na buong
Magtatatlong buwan ho, itong kuwan ho.
magtatatlong buwan ngayon palang February seventeen.
Oo.
Ah, ganun na pala. Kasi nakakaganyak na uh, talakayin ang pag-aampalaya sapagkat mga ka-farmers, sa panahon po ngayon, ito pong halamang ampalaya ang isa sa magandang pagkakitaan ng magsasaka dito sa Pilipinas. Una, mahal po sa ngayon ang ampalaya. Pangalawa, although ngayon po hindi na naulan, ay ginagamitan po ito ng uh, pagdidilig sa pamamagitan ng pump nanggagaling po doon sa ilat. Kaya po, uh, pinipicture namin ito para maintindihan nyo ang pag-aalaga at uh, pagpapabunga ng ampalaya. Dugtong po doon, doon sa inyong pag-aalaga ng ampalaya, pareng Joel.
Mas
Ano pong fertilizer ang ginagamit nyo dito?
Urea ho.
Urea?
Bago yung una kwan ho, unang kuwan ko diyan compost organic.
Mm-hmm.
Bale ang isang kuwan, ang isang puno, isang bale isang dakot ng isang dakot sa kuwan, sa isang balawang.
Oo, yung compost, yung po organic fertilizer.
Compost.
Kaya po yan sinasabi ko sa inyo mga kaparmers na napakahalaga ang soil conditioner o compost sa unang pagtatanim ng halaman. So ang ginawa po dito ni Paring Joel sa pagtatanim ng ampalaya, ito po ay direkta. Ibinabad niya yung buto magdamag sa tubig. Pagkatapos kinamakalawan ay kanya nang itinanim. Direkta na po, yung pong buto ang kanyang itinanim doon sa lupa. Kaugnay po noon, kasama na yung compost at ng sumibol, ay kanya pong ginahukan. At habang lumalaki po yung ampalaya, ay kanyang nilagyan ng balag, nilagyan niya ng talahib na paakyatan ng ampalaya, at ganoon din sa pag-aalaga ng ampalaya, ay katulad po nung sinabi ko nung una sa hul-, una, huli kong vlog, ay kanyang pinruning o tinalbusan. Alam nyo, yung pagpupruning ay napakahalaga sa ampalaya. Unang-una, ito po yung nabibili sa pamilihan, isang daang piso po sa isang ganitong tali ng talbos na napruning. So napakahalaga po na mapruning ang ampalaya sapagkat hindi po napipigil ang pagtaas ng mayor na puno doon sa itaas ng balag. Hanggang sa lumaon po, wala na pong talbos, kaya po ang ginagawa naman namin at ginagawa ni Paring Joel, nag-aalis po ng magugulang na dahon. Yung mga tiyong dahon, magugulang na dahon, at andito po sa ilalim ng balag, makikita niyo yung mga inalis ng mga tiyong dahon, magulang na dahon, na siyang nagpapabata at nagpapatagal ng buhay ng ampalaya. Ah, pangilang pitas na po pare itong inyong ampalaya?
Pan pansampu ho.
Ah, pansampung pitas. Na-vlog namin to nung una, nung pampitong pitas. Nung sumunod po ang pangwalo, nakailang kilo kayo nung naka-, pangwalong pitas?
Bale kuwan ho, eh, two seventy. Ay hindi, mali. three hundred, three tama three hundred plus
three hundred. three hundred. No pong pansyam na pitas, dalawang daang.
dalawang daan.
So, yung pong pang, pangwalo ay three hundred kasi hanggang pampitong pitas lang kami nung aming ni-vlog to. Pang siyam na pitas ay two hundred. So mga katulad po ngayon, kung napakarami pong bunga, ini-estimate po namin ito ay makahihigit sa three hundred kilos. Kaya na po kayo mga ka-, mga ka-farmers, at tutulungan ko si Parang Joel na manguha ng ampalaya. Ito po ka-farmers, at tulong po ako ni Parang Joel mag-, mamitas ng ampalaya. Ang nakakatawa pong tingnan. Napakarami pong bunga.
Dito natin bunton. Gamit po namin gunting nasa pangpitas ng ampalaya. Gaya po ng pagkakasabi ko sa inyo, ika-apat o ikalimang araw, pinipitas itong ampalaya. At napapansin nyo po, mga ka-farmers, ito po yung mga tinanggal natin yung dahon at saka matandang dahon. Ayan po sa lupa. Yan po ang ginagawang pag-aalaga ng ampalaya. So napapansin nyo, nananariwa yung ampalaya pag natatanggalan po niyan. Manaka-naka ay meron pong dilaw ang bunga. Yan po yung dinadali ng putakte. Itong bu-, dilaw na dinilaw na ganito. Nadali po yan ng putakte. Mamaya-maya po ay darating na yung katulong na naming maghahakot ng ampalaya. Kasunod na po yun dito para sila ang magdala doon sa kubo. Ito nga pala po ay lahi ng mistisa. Ang ampalaya po ay uh, pangkaraniwang tinatanim dito. Kung hindi po yung Galaxy, ay yan pong mistisa. Pero mas pinili po namin magtanim ng mistisa. Para meron pa isa. Na sapagkat madalang po ang nagbabarako dito sa mistisa. At noong pong araw, ah, naunang kami nagtatanim ng ampalaya, nung hindi pa hybrid ang aming binibili, ay yung po bang ampalayang may ikli lamang, may kuntil po yung pinakapuwit ng ampalaya. So yun po ang napakabigat ng timbang. Kaya lang po nalipol na yon, hindi na kami nalipol po yung binhi noon. Kaya puro hybrid ang ginagamit namin po ngayon dito. Kung ngayon po ay makakapag, makaka three hundred fifty kilos sa seventy, sa makotid po yung three hundred twenty thousand. Yung fifty times seven, uh, meron pong twenty-four thousand five hundred. Yan po ang magpagbibilan ngayon ni parang Joel. Although meron na pong lumalabas na talagang ganyang liko, kasi medyo maedad na rin po yung ampalaya. Ayan po, may liko na pong lumalabas na ganyan. Pero ito po yung nabibili pa rin. Tinatawag namin reject, pero ito po ay good pa rin. Pwede pa pong igulay ito. Pero Napakaganda po. Ang susunod pong pitas nito, ngayon po ay araw ng Sabado. Ang susunod pong pitas ay araw ng Martes. So Sabado, Linggo, Lunes, Martes, ikaapat na araw. Ikaapat na araw po ang pitas. So dito po naman ngayon ay hindi na totoo mahangin, hindi katulad ng buwan ng Enero. Talaga pong niluluglog tong balag ng hangin. Kung ngayon po ay wala nang masyadong hangin, hindi na po peligro sa hangin itong ampalaya, hindi na po naluluglog. Sabi po ng may-ari, uh, ni Paring Joel, ay baka po ay abutin to ng mga dalawampu't limang pitas hanggang tatlumpung pitas. Kung papalarin at pag, patuloy po yung tamang pag-aalaga ng ampalaya. Tingnan po, napakaganda. Halos tabi-tabi ang bunga. Halos tabi-tabi ang bunga. Nagkaroon din po ng konting kusim yung ampalaya. Pero pamamagitan po ng bomba, eh nawala na, nadali na po yung kusim. Wala naman pong masyadong putakte na umaatake dahil po sa ala, pag-aalaga nga at pag-spray, kaya po walang masyadong putakte o fruit fly. Kaya na po tayo dito sa Mandaka, Silangan at ating tingnan ang napakagandang ampalaya at maraming bungang ampalaya. Yung kusim, so tinatanong niyo, yun po yung maitim na parang hindi pa po kulisap yan eh. Ah, nadapos po sa mga dahon at nangingitim ang dahon, kaya kung tawagin po namin kusim. Hindi ko lang po maintindihan kung ano tawag doon sa English. Pero pangkaraniwan po yan ay kumakapit sa sitaw. Dito sa ampalaya ay meron din. Ito po, ah, pwede rin pong pitasin to ng pakurot. O, tingnan po, pagka kinurot ko yung tangkay, napipigtal na po yung tangkay. Yan, ganyan po, yan. Pero mas mainam po kung gamitan natin ng gunting ang pamimitas, sapagkat yan po ay yan po ang talagang ginagamit namin, yung gunting sa pag, pamimitas ng ampalaya. Ito po yung mga bunton na napitas na ampalaya. Yan po kinukuha ng mga naghahakot. Dito po binubunton, hinahakot ng mga naghahakot. Tatlo po yung naghahakot, mga kaparmers, nakatulong ni Pareng Joel. Ah, isang manugang niya, isang anak niya, at saka isang kaibigan. Pareng Domeng, si Lucas, ang kanyang manugang, at si Mer- Melvin, ang kanyang anak. Kaya na po tayo sa Mandakanluran.
Tama na yan. Bukas, isa sa tagahakot mga ampalaya ng kanyang biyenan.
Morning po.
Biyenan niya po si Paring Joel. Asawa po to ni Mickey.
<laughs>
Hmm.
May kalating ano pa lang.
Ayun, ayan pa isa. Parating na.
Ito naman po si Paring Doming. Nakaw, medyo mabigat na. Matanda na pare tayo.
Oo nga. Lugi si Tata.
Oh, mga thirty kilos lang naman niya, pasan yung iyan.
Siguro.
Kaya nung bata ako eh, hanggang seventy kilos napapasan ko eh.
Ah, oo.
Eh ngayon eh, wala na rin.
Wala na.
Hindi na kaya.
Laos na.
Kaparmers, ito po, nagtitinor na o nagpipili po ng ampalaya. Iniiwalay po yung primera. Yun po, ah, primera rin po yun. Ito po yung segunda. Ito po yung tersera. At yan po yung reject, yung mga liko. Pero nabibili rin po yung reject. Ang presyo po ng, ng ampalaya sa palengke ay seventy yung primera. Yung pong segunda ay fifty. Ah, yung pong tersera ay ginagayat-gayat, binibigay daw sa mga naggagayat. Ah, tinasamahan ng sitaw, ampalaya, tinasamahan ng kalabasa, ah, yung bang pampakbet na ginagawa nila. Ah, expected po namin na makapitas ngayon ng around three hundred fifty kilos. Ito po si Melvin, siya nagtitinor.
Shout out.
Ah, ito po yung Ito po yung, ayan po yung tricycle na pagkakargahan.
Kita yun.
Pagkatapos po matinor, ay dadalhin po sa mga ma mamimili. Ah, pamagitan po ni Pare Norly. Siya po ang driver ng tricycle. So ka-farmers, ah, na-picture na namin ang pag-harvest ng palaya. Sana po eh, inyong nasubaybayan ang pag-harvest namin kanina at hanggang dito sa pagtitinor. Subaybayan din niyo po. Like, share, and subscribe. Masaganang Ani T V. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat.